Buenos dias, caballeros y damas. While in hiding pa yung Son of God, uncharacteristically, <laughs> ito lang ang Son of God na takot <laughs> sa otoridad at takot mamatay at takot magpakita sa Senado, sa Kongreso at pati na sa PNP, kahit yung head ng committee ng Senado ay babae. <laughs> At doon naman sa Kongreso, babae rin ang umuusig sa kanya. Yung si Congresswoman Migs Nograles na isa sa mga leading lights na nag-expose sa mga violations ng SMNI. So habang nowhere to be found si Quiboloy, habang nagbubulag-bulagan yung mga pulis dyan sa Davao, tuloy-tuloy yung mga gimmick ng mga magagaling niyang mga legal eagles o mga lawyers niya. At ang latest nito ay talagang dinala na nila yung kaso niya sa Supreme Court. They have brought the issue before the Supreme Court at gusto nila isyuhan ng Supreme Court ng temporary restraining order. So mamaya i-discuss natin ano ba, will they succeed? Kasi supposedly nagyayabang si Quiboloy na malakas siya sa mga korte. Kaya sabi niya, itigil nyo na yan mga hearing-hearing na yan sa House at saka sa Senate. Ikasuhan nyo na lang ako. So kinasuhan na siya. Nung kinasuhan naman niya, sabi niya, eh may kaso na, the more hindi ako lalabas, <laughs> hindi ako mag-show up kasi may kaso na nga. Sabi ng Supreme Court na kung may kaso na, hindi na pwede imbestigahan ng Senado. Although mali-mali ng fake news na naman yun kasi ang dami ng kaso ng hazing, ng kung ano-ano pa, na habang kahit naka-file na yung kaso, na kwan pa rin, nasa subject to congressional or senatorial hearing pa rin sa upper and lower house ng Kongreso. So, this week, na yung lawyers ni Quiboloy at ng Kingdom of Jesus Christ ay humingi sa Supreme Court na tigilan or to stop <laughs> the hearing kasi may mga hearings pa si gagawin ni Senator Hontiveros, may mga witness pa na i-resume niya in January. At kasi ganyan naman si Senator Hontiveros, tuloy-tuloy, hindi pareho kay Senator Grace Poe na teka-teka, Teka, tanungin ko muna ang mga kasamahan ko kung okay lang sa kanila na mag-hearing na kami sa House bill stripping or removing SMNI of its franchise. Tinatanggalan ng franchise. Tatanungin ko pa si Senate President Miguel Zubiri kung priority ba niya ito. <laughs> Parang siya hindi chairman ng Committee on Public Service. Parang si Zubiri. Eh, bakit hindi na lang natin yan palitan ng pangalan? Committee on Quiboloy. Public Service, eh tayo ang public. Tayo ang kailangan i-serve niya. Pero takot na takot si Grace Poe. So ibig sabihin na Committee on Quiboloy Service yan kasi parang si Quiboloy ang nagbabayad ng salaries ni Grace Poe at saka ng mga staff niya, pati yung pork barrel niya. Eh samantala, alam naman natin <laughs> galing yan sa pera ng taong bayan, sa pera sa taxes natin. Pero hearing Grace Poe, parang iba talagang ang palaban na Grace Poe pagdating sa issue ni Quiboloy. Sana makuan niya, gayahin niya itong si Risa Hontiveros, go, go, go lang. Kaya gusto na ito patigilin ni Quiboloy. At sabi niya, itigil na yan. Dahil unjust and unconstitutional daw yan. Later on, i-explain natin yan. At humingi siya ng temporary restraining order or writ of preliminary injunction to stop the Senate from implementing the arrest order as well as from demanding the KOJC leaders' attendance at the Senate hearing. So dalawa gusto niya ipapigil, yung serving of the arrest warrant or the arrest, effecting his arrest, and also pinapatigil niya yung hearing dyan sa ongoing hearing dyan sa Senado. At sabi nga nila ng mga lawyers, the hearing daw does not serve any legislative purpose. At parang nanghihimasok daw ito sa responsibilities and functions ng mga korte. At sabi niya, mas lalo daw siya mapapadiin sa mga kaso niya sa korte. At sabi niya, unjust daw ito sa kanya dahil parang na judge na siya ng Committee on Women and Children ni Risa Hontiveros. Na judge siya, may right naman siya to disprove yung mga accusation sa kanya ng mga <laughs> accusers niya. Eh bakit hindi niya dinidisprove? Siya lang kasi pinapadala niya yung lawyer niya, hindi naman pwede nandun nag-witness ang lawyer sa mga rape na ginagawa niya. Kahit sa Amerika ginagawa niya, hindi naman pwede kasama si ang lawyer na pati sa shower room habang sinashower siya. Eh ano, naka-Amerikana yung lawyer, nagbabantay, nang-i-score. Hindi naman pwede. Kaya sabi ni Risa Hontiveros, kahit pinadala ni Quiboloy yung lawyer niya, walang kinalaman ang lawyer mo dyan. Ikaw lang gumawa yung mga pangre-rape na ganyan. <laughs> Ikaw lang nakakaalam ukol dyan. Kaya dapat ikaw mismong umapir. So, sabi pa ng mga magagaling na lawyer niya, <laughs> magagaling. <laughs> Everybody happy. <laughs> Except yung taong bayan. Sabi pa ng lawyer, the investigation is likewise unlawful and unconstitutional as it encroaches on the functions that pertain solely to the judicial branch of government. Siyempre, mali naman ito kasi tulad ng sinabi natin, ang dami ng kaso kahit si Senate President Zubiri, kinontempt na rin yung mga suspect, pinakulong na rin yung mga suspect na mga hazing cases noon na nung hindi pa siya Senate President, nag-initiate siya ng investigation ukol dito. So, hindi yan nag-encroach kasi ang kwa naman in aid of legislation. Whereas sa korte, guilt ang hinahabol ng korte dito. The Senate and the House does not declare guilt or innocence. Only, tinitingnan lang nila kung sa hearing na yon may mga batas magawa galing sa hearing na yon. And as we blog earlier, meron na nga apat na batas na nakita ni Senator Hontiveros. At sabi pa ng mga magagaling na lawyer, it is evident that the respondents are using and abusing their legislative power to secure his conviction in any manner on the basis of one-sided statements of witnesses. One-sided kasi hindi ka uma-appear. Kung umappear ka at diretsahan mong sagutin, two-sided na. Nakita natin yan, di ba, nangyari doon sa hearing na ni Arnie Teves sa Senado rin, kung saan nagpadala ng mga counter witnesses rin. In fact, mas marami pang oras binibigay doon sa mga bata ni Teves kontra sa mga bata ni Degamo. Kaya lang, syempre, <laughs> marami talaga biktima, kaya talo rin sila sa mga argumento. Pero syempre, nagpadala pa rin sila ng mga lawyer nila, ng mga chihuahua nila, ng mga witness daw nila, kuno yung mga bayaran na witnesses ni Arnie Teves. So, ayun lang, on the run rin si Arnie Teves <laughs> at hindi rin umappear. So, ganun rin si Quiboloy. At kaya hindi niya pwede i-claim na one-sided. At yun, uncorroborated by documentary evidence. Kumbaga, wala daw. Eh paano ba naman, sino ba naman nare-rape na sasabihin na i-rape kita, i-sign mo muna dito, ha, consent ha. O, I therefore allow Pastor Apollo Quiboloy to penetrate me. <laughs> Sorry, pero <laughs> nakakatuwa talaga, di ba? I therefore allow Pastor Apollo Quiboloy to physically bless me with his holy fluid. <laughs> Ganun na lang. Para hindi kwan. And then, yun ang katibayan dadalhin sa Senate. Eto, may resibo ako. Oh. Pinasign ko si Quiboloy na nagpapasalamat ako dahil i-bless niya ako ng holy fluid. <laughs> Kalokohan talaga. Kalokohan talaga ito mga lawyer nito. Lahat na lang ginagawa. Para, alam nyo na. <laughs> So, at yun daw, yung ang nag-present lang daw ng testimony ay mga responde, ang mga kwan, ang mga accusers. Hindi daw si Quiboloy. Eh hindi ka kasi uma-appear. Tulad ng sinabi ko, hindi yung pwede lawyer mo ang mag-appear <laughs> para sa iyo kasi wala yun during the conduct of rape <laughs> and other abuses, yung mga torture. So ito daw hearing bina-violate yung due process. Eh, due process one-sided kasi hindi ka nga uma-appear. So ito in short, mahaba pa, marami pa sila mga iba-ibang mga argumento pero most of it narinig na natin. So anong masasabi natin dito? Ito lang. This is another attempt to lay useless yung batas natin, yung to render useless, to make useless yung mga polisiya at functions ng Senado na empowered talaga to hold a public hearing on issues na kailangan gawin ng mga batas. Hindi naman pwede researcher lang ang papuntahin nila sa Kingdom of Jesus, sa Glory Mountain. Baka sa gate pa lang, hindi na sila makapasok. So, the Senate needs to hold congressional o senatorial Investigation para makuha nila talaga. At sila ang nakakontrol sa environment. Di naman sila pwede ang pupunta sa Davao, no? Pag baka bibigyan pa sila ng babae, hindi pa yung mga kalalakihan na senador, hindi pa magka say no. <laughs> Lalo na kung makita nila mga 12 at 13 anyo lang mga blue eyes or green eyes ng mga Ukrainian ang papadala sa mga room nila, no? So they are empowered to do that. So ang nakikita lang natin dito, this is again another extrajudicial or they are trying to disregard and they are trying to sidetrack the law para makuha nila yung gusto nila. At ang maganda lang dito, if you must remember, we discussed earlier na ang SMNI mismo umakyat rin sa Supreme Court. Una, para pigilin yung aresto ni Celiz at saka ni Badoy. Hindi rin naman nag-rule yung kasi na kuwan na nga sila, pinakawala na sila, pero wala nang ruling yung court doon. Pero sana may ruling, no? Pero pagkatapos humingi rin sila ng TRO against the National Telecommunications Commission, pero pinagalitan pa sila ng Court of Appeals at sinabi, hindi, dapat dyan nyo muna sa NTC, i-exhaust nyo muna lahat ng remedy. And then humingi rin sila ng TRO para itigil yung hearing sa Kongreso. Wala rin nangyari. So tingnan natin ngayon. Dito makikita kung may miracle power pa ba si Quiboloy sa mga Supreme Court justices. Kaya please share this vlog to friends and relatives para makita ng mga justices and their staff na inaantabayanan natin and we are monitoring their action and we are watching you. Yung mga court researchers and justices, some of whom are my friends dyan sa Supreme Court, we are watching you. My subscribers are watching you. So please share that para malaman nila na we are watching them. So titingnan natin kung parati niya sinasabi na sige, tigil nyo na hearing, doon na lang tayo magkita sa korte. <laughs> Ganon, tingnan natin kung gaano pa ba kalakas ang WERPA ni Quiboloy, kung mayroon pa ba siyang miracle power dyan sa Supreme Court. This is again a test of the integrity and the whether may hustisya ba talaga sa highest court of the land. We will see that in the well, next year na po, next year. Pero that is something. No, this year pala. Akala ko <laughs> Holy Week lang pala tayo, hindi December. We will see that in the coming months pala, in the coming months. So, thank you very much for watching. Medyo distracted si Vat kasi Tinitingnan ko sa <laughs> CCTV yung may mga bisita na parang kilala ko na pumasok sa Isbroso Diner ng kapatid ko dyan sa East Zamboanga Business and Events Place. Pasensya na po kasi kuwan rin tayo, part-time security guard na minomonitor yung 20 cameras dyan sa East Zamboanga <laughs> Business and Events Place. Na-distract tayo. But thank you very much for understanding me. VAD is a businessman trying hard or TH to be a blogger. <laughs> Well, thank you very much and see you in my next vlog, and have a blessed Holy Week, everyone.